Araw-araw, may labang kinakaharap ang mga ginang dito sa Barangay Taytay sa Nagcarlan, Laguna. Ang paglalaba. Pero tambak man ang labada, may nagpapasarap naman daw sa kanilang laba-laba.
Tagay.
Ang kanilang pagtoma. At ang kanilang pagtoma, hindi pagkatapos maglaba, kundi habang naglalaba. Laban ka?
Oh, ubos na, wala na. Oh.
Alas dos pa lang daw kasi ng madaling araw, naglalaba na sila. Kaya pagsapit ng alauna ng hapon, low bat na. At para mabuhayan ang kanilang dugo, isang round muna.
Oh, game!
Sa batya, nakalagay ang bote ng lambanog at shot glass.
Inay, tagay.
Kung sino ang gustong tumagay, paaanurin lang sa kanya ang batya. O di ba? Astig! Yun nga lang, kapag napapasarap na ang inuman, lumalakas naman ang loob ng ilan para mangutang.
Oo, babayaran kita. Ano?
Ang madalas nilang pulutan, chismis ng kani-kanilang mga buhay. Numero uno na riyan, ang makulay daw na love life ng isa sa mga tanggera ng grupo, si Aling Merlita. Sa edad na labing-sais, nagkatatlong anak nga raw siya sa kanyang first love.
Mula nang ikaw ay dumating sa buhay ko.
Pero ang nung unay magandang relasyon nila ng kanyang asawa, naglaho raw na parang bula. Ang kanya raw kasing mister, babaero.
Pakiusap lang, huwag nang guluhin siya.
Kahit anong kuskus piga, hindi na raw talaga natanggal ang mantsa ng pagtataksil ng kanyang mister.
Tukso ka ba sa puso ko?
Kaya-kaya mo yan.
Ang damdamin ko. Tukso ka ba sa isip ko? Pwede bang layuan ako ang puso mo?
Nung siya ay nahuli ko na siya ay nambababae, nagalit siya sa akin na nung pag-uwi niya sa amin yun, na binugbog niya ako, hinahawakan niya yung aking buhok at kinaladkad niya ako.
Hanggang noong nineteen ninety-five, sumakabilang buhay ito sa hindi malamang dahilan. Meron muling nagpatibok ng puso ni Aling Merlita, si B one.
Nagsimula raw ang lahat nung libre siyang pinasakay nito sa Ferris wheel kung saan ito nagtatrabaho.
Bakit nanunukso? Lagi ka na lang sa isip ko.
Nabighani naman ako sa kanyang ano, naging magka-close kami noon.
Ano ba itong damdamin ko?
Nagkaroon sila ng dalawang anak.
Naninibugho.
Hanggang natuklasan ni Aling Merlita na si B one lulong pala sa bisyo ng alak at kalaunan namatay dahil sa sakit sa bituka.
One year lang na ako'y nababalo, nag-asawa na ulit ako.
Ang sumunod niyang naging nobyo, mahilig din daw sa inuman, si Randy. Ang kanilang araw bonding, one-on-one session sa inuman na nauwi sa dalawang anak.
Mas bata siya sa akin. Eight years na ang agwat niya sa akin.
Pito lahat ang mga anak ni Aling Merlita. Kaya naman hindi na raw baling nagkakandakuba siya sa paglalaba sa umaga. Rumoronda pa bilang barangay tanod para lang kumita sa loob ng isang buwan ng humigit kumulang two thousand seven hundred pesos.
Halimbawa, may problema ako sa asawa ko, na i-share ko sa kanila.
Ang mga labandera ng Nagcarlan katulad ni Aling Merlita, hindi lang pala nagkataong sabay-sabay kung maglaba sa ilog. Meron silang samahan. Ang Lavander's Association, samahan ng mga labandera. Bawat kliyente ng isa sa kanila, four hundred pesos ang bayad kada buwan.
Wala akong masasabi. Mahusay at maganda sila magsipaglaba.
Kukunin na namin yung labahin.
Nagbabahay-bahay sila para manguha ng labahin.
Nilagyan na ng bubong yon. Tapos pa napadami silang mag, na maglalaba. Sila ay nagkukolekta sila ng limang piso para pang kuwan man lang nila sa paglilinis dito.
Pagkatapos, sabay-sabay ding naglalaba sa tabi ng bukal na kung tawagin, Taytay Paliguan. Bagamat meron ng washing machines, mas pinipili pa rin daw nila ang mano-manong paglalaba. Bukod kasi sa libre ang tubig at tipid pa sa kuryente, mas tiwala pa rin daw sila sa nakasanayang pagkukusot piga with matching palo-palo.
Pass muna ako, marami pa. Bawal ang pass, o tagay!
At gusto lang daw nilang linawin, hindi sila mga lasinggera. Dalawang beses lang kada linggo nila ito ginagawa. At kadalasan, dinadaan sa patak-patak Ang presidente at supplier ng lambanog at pulutan ng grupo, si Aling Seria. Bagamat siya ang pinakamaingay sa grupo, kapag pinag-uusapan na raw ang kanyang buhay, ang kanyang luha, singbabaw ng tubig sa bukal. Pito rin lahat ang kanyang anak at byuda na rin.
Doon po siya siningil ng kanyang kasipagan sa pagtatrabaho sa tubigan. Pagkakatapos po sa pagpapalay, naghahalaman din po siya sa bundok, na-stroke po siya.
Kapag naaalala niya ang kanyang mister, siya'y nasisenglot. Kaya madalas daw, hinahatid pa siya ng mga kapwa niya labandera pa uwi.
Ako nga po'y naedad na, nahihina na aking tuhod, aking mga katawan, nananakit na sa kalalaba. Ay sabi ko po hanggang kaya ko maglalaba ako.
Samantala, tuwing tanghali, isa-isa nang magdadatingan ng mga kamag-anak ng mga labandera para ihatid ang kanilang tanghalian. Kapansin-pansin nga lang na kay Aling Lina, walang naghahatid nito. Byuda na rin pala si Aling Lina. Dati raw, ang kanyang mister ang naghahatid sa kanya ng pagkain. Pero taong two thousand seven, namatay ito sa sakit sa atay.
Tatawagin nila ako, sasabihin nila, kain na, sabi ko, wag na, mamaya na lang. Malungkot po at kasi sila kakain na, ako po'y wala pang pagkain.
Ang kanya namang dalawang mga anak, bumukod na at may sarili ng mga pamilya. Hindi naman daw siya makatigil sa paglalaba, lalo't sinusuportahan niya, pati ang kanyang mga apo.
Pag po matapang ang sabon, nagkakaganito po ang aking mga kamay, nagsusugat-sugat po. Ay pag hindi po ako naghanap buhay, wala po ako ibibigay sa aking mga apo.
Ang hindi alam ni Aling Lina, sa tanghaling ito, may darating na sorpresa. Ang kanyang buong pamilya, hahatiran siya ng pananghalian.
Dahil binuhay kami ng aming nanay sa paglalaba, ngayon ay dadalhan namin siya ng pananghalian. Kami dun babawi para ma- maligayahan naman si nanay.
Napakadami kong maghahatid ngayon. <laughs> Napakadami kong hatid. May picnic. Ngayon lang po nangyari sa akin, lahat sila naghahatid. Masaya po.
Ngayon lang kasi namin nakita na ganun nila kamahal yung kanilang nanay.
At dahil minsan lang sila magkasama-sama, break muna sa paglalaba.
Ngayon lang po nangyari sa talambuhay ko po yan, naghatid silang lahat.
Nakakatuwa silang pagmasdan ang mga labandera ng Nagcarlan sa sinauna nilang pamamaraan ng pagtatanggal ng mantsa. May kanya-kanya man silang laban at sabay-sabay kumusot. Lahat ng problema, tanggal.